Good morning mga ka-wonder. So ngayon na, titignan natin mga pananim natin. At makita nyo mga ka-wonder, maganda na. Medyo malaki-laki na rin sila. So tignan natin sila ngayon mga ka-wonder. Ayun mga ka-wonder, laki na ng kalabasa natin. No? Yung alakbati. Ayan ka-wonder. May mga malalaki na yung mga dahon niya. At yung mga talong natin mga ka-wonder, malalaki na. Ito lang problema mga ka-wonder, may sakit siya, may mga butas-butas. Ayun yung mga ano, yung nakita nyo nakarang video, in-spray namin ng fungus para mamatay yung mga uod at na gumanda. Kaya inapula natin ang in-spray natin agad. Dito sa ano natin, yung sinako-sako natin dito, tinanim natin sitaw. Kaso ang problema, kinain ng mga manok. Kaya mahirap din pag marami manok mga ka-wonder. Itong mga kamatis natin ka-wonder, maganda na. Malalaki na. Ayan, mga ka-wonder, lalaki na. Saluyot. At ano, bilidan. Nag-improve na mga ka-wonder. Malalaki na. At lalaki na rin ng mga ano ka-wonder, oh. Saluyot natin, laki na. Ito mga ka-wonder, papakita ko sa inyo ano, yung mga sili, kasi bilidan na tinanim natin. Yung mga sili mga ka-wonder, oh. Yan, sili natin. At yung mga bilidan, medyo kumakalatkat na siya mga ka-wonder. Maumano sa natin, ginawa nating balad. Tara ka-wonder, tignan natin yung ano naman, yung kalabasa natin. Ito pala yung mga talong namin ka-wonder, oh. Medyo ano eh, kasi paulan ambon, tapos ano pa, umaraw, kaya ganyan. Sasakit, kaya in-spray din namin nakarang video namin natin. Tapos ito yung ano natin na kamuting kahoy. Yan, maganda na lahat ng mga ka-wonder. Basta alaga lang talaga sa ano, sa abono. At linisan natin. Ano ka-wonder, oh? Patola natin. Makalaan na. Makalatkat sa balad natin.
At ito naman yung ano, kalabasa. Medyo ano dito, umulan dito nung ano kagabi. Kaya ganyan no, gumanda sila lalo. Maganda kasi mga kawander pag ano eh, pag na ano na namumulan, maganda yung pananim. Kaya kailangan din nila ng ano eh, ng tubig talaga. Kaya dapat ang pagtatanim mga kawander ano, hindi basta-basta. Kailangan natin ng ano yan eh, ng pagiging masipag at laging ano, may pagmamahal sa ano, tanim para gumanda yung mga pananim natin. Kasi kung hindi natin naalagaan yung mga pananim natin, wala din anihin. Masisira din yung pinaghirapan natin. Kaya dapat alagaan natin. Saka tignan natin agad kung pinipeste na siya, dapat maapulan natin agad ng para hindi ano, hindi lumala yung sakit ng pananim natin at ma-spray na agad kung kailangan. So ayun na nga mga kawander, yun na nga yung video natin ngayon. At sana subaybayan nyo ako sa susunod na video ko ulit, mga kawander. Sige, bye bye.